Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi po tayo nagpapamonetize. Handog sa inyo, diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, sa edisyon ng Boxer Shorts, Rolly Romero, etsapuwera na, Floyd Mayweather Junior, bago makakalaban ni Manny Pacquiao, iyan po ang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng professional boxing. Matapos i-anunsyo ng ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao that there are ongoing negotiations para muling magkaharap itong si Pacquiao at si Floyd Mayweather Junior Ating pong pag-uusapan, i-analyze at i-breakdown ang anunsyong ito ni Manny Pacquiao. Ano ang posibilidad na mangyari ang isang rematch between Floyd Mayweather Junior and Manny Pacquiao? Ano ang maaaring sagabal para sa isang rematch na ito? At bakit meron pang ilang mga boksingero na binabanggit si Manny Pacquiao na backup plan kung sakaling maunsyami ang negosasyon para sa isang rematch kontra kay Floyd Mayweather Junior Lahat ng ito ating i-analyze sa lengguwaheng inyong maunawaan. Dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, mga kaibigan, pag-usapan natin ang naging anunsyo ni Manny Pacquiao that there are ongoing negotiations para sa isang rematch kontra kay Pacquiao at kay Floyd Mayweather Junior Flashback muna tayo, mga kaibigan. Unang naglaban ng dalawang boksingero noong May twenty fifteen, sampung taon na nakakaraan dyan sa Las Vegas, Nevada. Officially, nanalo po by unanimous decision in twelve rounds itong si Floyd Mayweather Junior in a welterweight contest o around one hundred forty-seven pounds ang kanilang pinaglaban ng timbang. Ang labang ito, yung Pacquiao Mayweather one, is the richest fight in boxing history. Kumita po ito ng mahigit kumulang six hundred million dollars. It set records sa pay-per-view. At talaga namang grabe ang kinita ng labang ito, mga kaibigan. Pero sa totoo lang, napaka-disappointing ng resulta ng laban. Napaka-boring ng labang ito. Si Manny Pacquiao lumaban na may diferensya pala sa kanyang balikat. So hindi niya talaga maitodo ang kanyang opensiba. Ito naman si Floyd Mayweather Junior, pa-counter-counter lang at talagang boring yung kanyang naging estilo. Mas ma-action pa nga eh ang nangyari after the fight sapagkat ang dami mga boxing fans na kinundina yung resulta, hindi daw worthy of mamahaling ticket o worthy of the tag fight of the century. May mga boxing fans, mga kaibigan, na ayaw i-honor yung kanilang naging pusta, ayaw nilang bayaran sapagkat ang kanilang naging posisyon Eh kung alam daw nilang may diferensya si Manny Pacquiao, eh di dapat hindi sila pumusta kay Manny Pacquiao. So nagkaroon po po ng mga demandahan dyan after the fight. Mas exciting pa yung aksyon after the fight. In any event mga kaibigan, all of a sudden, ten years later, ay merong interes dito sa labang ito. Bakit? Number one, merong willing na mag-sponsor. Merong willing na magbayad ng sandamukal na salapi para magkaroon ng Pacquiao-Mayweather rematch. Kahit na tayong mga boxing fans, para sa atin, para kay pa. Eh, ang tatanda na nilang dalawang boksingero. Kung yung unang laban ay napakapangit, mas exciting pa ang bakbakan ng gagamba doon sa unang laban, eh anong garantiya na mas magiging exciting ang pangalawang laban considering na panahong may edad na, matanda na si Mayweather at si Manny Pacquiao? Well, sabi nga po natin, merong willing mag-sponsor, merong willing to take the risk para muling maihain ang Mayweather Pacquiao two. Ang Netflix, ang streaming giant, ano, yung Netflix ay interesado na i-sponsor ang Pacquiao versus Mayweather two. Unang nag-eksperimento sa boxing ang Netflix noong twenty twenty-four, nung kanilang i-sponsor ang bakbakang Jake Paul versus Mike Tyson. Ang laban na iyon, mga kaibigan, ay kumita ng mahigit eighteen million dollars. Di lamang yan, it set a new streaming record para sa Netflix. Around sixty-five million concurrent streamers ang nanood doon sa laban na iyon via Netflix. Tumaas ang market value ng Netflix. So nakita ng Netflix, may pera sa pag-stream o pagpapalabas ng isang sporting event. In fact, meron po naka-schedule ang Netflix ngayon, later this year, dapat sana ay Jake Paul versus Gervonta Tank Davis. Pero na-cancel na yon dahil umano si Gervonta Tank Davis ay na-involve na naman sa problemang legal. Pero sa totoo lang, kaya po na-cancel yan, hindi bumebenta ang ticket, walang interesado. So nakita ng Netflix, may pera. Imagine kung yung Tyson Paul ay kumita ng mahigit almost eighteen million dollars, eh how much more ang Pacquiao Mayweather rematch? Siguradong kikita ito. Hindi lamang Netflix ang interesado, mga kaibigan, sapagkat si Dana White, yung hepe ng Zuffa Boxing na connected sa Riyadh season ni Turki Alalshikh, ay interesado din. Kung sakaling mag-back out ang Netflix, interesado rin po si Dana White na i-sponsor ang Pacquiao versus Mayweather two. So yan po ang unang dahilan kung bakit maaaring mangyari ang labang ito. Merong promoter, merong kumpanya na willing i-sponsor, magpamudmud ng salapi para muling maglaban si Pacquiao at si Mayweather. Ano ang sagabal sa isang rematch sa pagitan ni Floyd Mayweather Junior at ni Manny Pacquiao?
Ang numero uno na sagabal para sa akin, mga kaibigan, ay ang maaaring pag-hesitate ni Mayweather na itaya ang kanyang unbeaten record in a real fight. Itong si Floyd Mayweather Junior, grabe ang kanyang pag-protect sa kanyang unbeaten record. Kung maalala po ninyo, ang huling laban ni Mayweather, yung totoong laban na at hindi exhibition, nangyari twenty seventeen pa, nung makalaban niya si Conor McGregor. At tinalo niya by T K O in ten rounds itong si Conor McGregor para itaas ang kanyang record to an unbeaten fifty wins, no defeat. Now, two years before the uh, McGregor fight, eh retirado na itong si Floyd Mayweather Junior Ang record niya noon ay forty-nine wins, zero defeat. So okay na, unbeaten. Bumalik si Mayweather para labanan si McGregor sapagkat gusto niya ang kanyang record ay fifty wins, no defeat. Sapagkat yung kanyang dating record na forty-nine and oh, that was a record which he shared with former heavyweight champion Rocky Marciano. Si Marciano nagtapos din ng karera with a record of forty-nine wins, no defeat. So hindi masikmura ni Mayweather na meron siyang katabla o merong uh, nagsishare ng kanyang unbeaten record. So kaya rin siya bumalik para maging fifty wins, sarado, fifty ang kanyang record. At ang pinili niya ay yung pinaka-safe na opponent. Si McGregor, nasalat ang kaalaman sa boxing at tinalo nga ni Mayweather in ten rounds. In a fight kung saan sinabi ni Mayweather, kaya lang humaba yung laban sapagkat binitbit lang niya si Conor McGregor. Yan po ang numero unong problema. Kapag ang labang ito ay exhibition lamang, ang mga laban ni Mayweather ngayon puro exhibition eh. Wala pong interesado dyan, sinasabi ko na sa inyo mga kaibigan. Ah, walang mag-i-invest kapag yan ay hindi totoong laban. Mula twenty seventeen, ang mga laban ni Mayweather ay puro exhibition fights lamang. Pag sinabi natin exhibition, ano man ang maging resulta nito ay hindi magre-reflect sa professional record ng boksingero. Sa totoo lang mga kaibigan, si Floyd Mayweather Junior, although he's already forty-eight years old, he still looks good. Maganda ang forma ng Floyd Mayweather Junior Doon sa mga exhibition fights, makikita nyo, ang ganda pa rin ng mga bitaw ng suntok ni Floyd Mayweather Junior Maganda pa rin ang kanyang galaw. In fact, kung lalabanan niya si Manny Pacquiao, he will still be the favorite. He will still be the favorite to beat Manny Pacquiao. Pero ito nga ang problema mga kaibigan. Kahit na kumpiyansa si Mayweather na kaya niyang muling talunin si Manny Pacquiao, ang kanyang agam-agam ay yung aking record.
Yung aking fifty and oh record na kay hirap kong itinayo, ay baka kung kailan tapos na talaga ang aking boxing career, ay doon pa ako masulot ni Manny Pacquiao. At ipinakita ni Manny Pacquiao, even though he is already forty-six years old, ay meron pang konting asim yung mga suntok niya because he was able to go the twelve round distance in a real fight, ha, kontra kay W B C welterweight champion Mario Barrios. Yan po para sa akin ang talagang number one na problema na kailangan ayusin ng Netflix, ayusin ni Manny Pacquiao. Paano ko kumbinsihin si Floyd Mayweather Junior na itaya ang kanyang undefeated record na talagang inaalagaan ni Mayweather? Ayaw niyang mamantsahan. In fact, kaya nga lang siya bumalik sa boxing for the McGregor fight sapagkat gusto niya yung fifty and oh kanya lang. Kasi yung forty-nine and oh record niya, he had to share with Rocky Marciano. Yung pera, walang problema sapagkat babaha po ng pera dito. At kung totoo na may problemang pinansyal si Floyd Mayweather Junior, ito ang solusyon sa kanyang financial problems, ang isang rematch kontra kay Manny Pacquiao. But then again, I am stressing, yan ang problema. Manny Pacquiao is already insisting na kung hindi ito totoong laban, forget it. Ang gusto ni Manny Pacquiao, totoong sapakan, totoong laban. At magiging interesado lang ang mga boxing fans kung totoong laban yan. Alam nyo, para sa akin, sabi ko nga, hindi na kailangan ng rematch na ito sapagkat matanda na ang dalawang boksingero at sabi nga po natin, pangit na nga ang resulta ng unang laban. Pero sa totoo lang, iba na po ang atmosphere ngayon ng boxing eh. Nag-hit itong ganitong klase mga laban eh. Ano? So, maaaring manunod pa rin ang mga tao. Maaaring hindi sinlaki ang kikitain ng rematch kumpara sa kanilang unang laban. Pero kikita pa rin ang Pacquiao versus Mayweather two. Ngayon mga kaibigan, kung sakaling hindi matuloy ang uh, nasabing rematch, merong backup opponent si Manny Pacquiao. Ang mga binabanggit niya lately, number one, yung Conor McGregor. Ah, gusto rin daw niya makalaban yung Conor McGregor. Alam niyo ba na ang Pacquiao-McGregor fight dapat nangyari four years ago? Ah, around twenty twenty-one, dapat nangyari na ang labang ito. Ang problema mga kaibigan, itong si Conor McGregor na knockout sa isang U F C contest ni Dustin Poirier at nawala ng interes sa mga tao sa isang laban kontra kay McGregor at Manny Pacquiao. Isa pang backup plan ni Manny Pacquiao ay isang laban kontra kay Vasyl Lomachenko, ang dating three-weight division world champion. Pero si Lomachenko ay nagsabi na na ako'y wala ng interes sa boxing. Siya ay nagretiro na this last June. Although si Lomachenko still look good ha, kontra kay George Kambosos. Ang pinakamabigat na naging timbang ni Lomachenko ay lightweight o one hundred thirty-five pounds. So kung sakaling lalabanan niya si Manny Pacquiao, eh kailangan Tumimbang siya ng one hundred forty-seven from one thirty-five, aakyat siya sa one forty-seven para lamang kay Manny Pacquiao. Inulit ni Lomachenko kamakailan na hindi na ako interesadong lumaban. Pero ito ang catch, mga kaibigan. From what I've heard, ang ipopropose kay Lomachenko ay exhibition lamang. So maaaring hindi interesado si Lomachenko sa totoong laban. Pero maaaring maging interesado siya sa isang exhibition lamang kontra kay Manny Pacquiao. Pero inuulit ko, wala po magiging interes kung exhibition fight lamang. At ano naman ang uh, storyline na pwede mong gawin kay Lomachenko at kay Pacquiao? Wala silang story eh. Wala silang background kung saan maaari maging interesado ang mga boxing fans. Meron pang interest kung yan ay Pacquiao versus Mayweather. Sapagkat meron silang rivalry, meron silang ika nga ay uh, babalik ang istorya kung saan maaari maging interesado ang mga boxing fans kapag pinromote na ang nasabing laban. Yan po mga kaibigan, ha, ang ating naging uh, breakdown, ang ating analisiya na naging anunsyo ni Manny Pacquiao that there are ongoing negotiations for a rematch with Floyd Mayweather Junior Taas ang kamay! Sino ang gustong makita ang rematch na ito? Hmm, parang kokonti. Uy, meron isa, meron doon. Eh, manunood din naman kayo sigurado kapag yan eh na-finalize. Ah, alam ko, manunood din kayo. Kahit pasabihin natin na, ayoko yan, matanda na yung dalawang yan, boring yung unang laban. Pag nandyan na, manunood din tayo. Lalo na pag Netflix ang dala niyan, eh, very convenient kahit sa T V, pwede mong panoorin via live streaming. So, iyan po, mga kaibigan. I leave it to you to decide. Sa tingin nyo, ito na ba? Floyd Mayweather Junior versus Manny Pacquiao after ten years. Ano? Eh baka eleven years sapagkat uh, twenty twenty-six na mangyayari ang labang ito. Ang sabi ni Manny Pacquiao, babalik siya in January. Pero I don't think na kayang ayusin ang Pacquiao-Mayweather by January. Baka iatras pa ang date na ito para ika nga'y magkaroon ng enough time for promotion, et cetera. Yan po ang ating breakdown ng analisiya ng uh, anunsyo ni Manny Pacquiao tungkol kay Floyd Mayweather Junior Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Mga kaibigan, above all, mag-ingat po kayo. Talagang masama po ang panahon lately. Save a prayer sa ating mga kababayan na sinalanta ng mga sunod-sunod na bagyo dito sa ating bansa. Ako po si Attorney Ed Tolentino, muli nagpapasalamat sa inyong patuloy na pag pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Muli, aking pinapaalala, walang personalan, buntalan lang.